Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, sa umagang ito, binubuksan ko ang aking mga mata para sa isa pang araw at nararamdaman ko ang iyong pagmamahal na bumabalot sa akin tulad ng isang mainit at nakakaaliw na yakap. Salamat sa regalong ito na tinatawag na buhay, sa pagpapahintulot sa akin na huminga, mangarap, at maglakad sa iyong tabi. Panginoon, pinasasalamatan kita para sa bagong araw na ito, para sa araw na sumisikat, para sa hangin na aking nilalanghap, at para sa pamilyang nakapaligid sa akin. Kahit sa mga mahihirap na sandali, alam kong ikaw ay kasama ko at hindi mo ako kailanman iiwan. Pinasasalamatan kita para sa lakas na iyong ibinibigay upang harapin ang mga hamon ng masisikip na kalye at ang kalungkutan ng mga bundok, sa mga maingay na pamilihan at sa mga simpleng tahanan. Ang iyong makapangyarihang kamay ang sumusuporta sa akin at gumagabay sa akin. Ngayon, pinipili kong magtiwala sa iyo dahil alam kong ikaw ang Diyos na naglilipat ng mga bundok, ang Diyos ng mga milagro at ng pagbibigay. Panginoon, hinihiling ko na protektahan mo ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, at ang aking komunidad, na ang masama ay huwag lumapit sa aming mga tahanan, at na ang iyong presensya ang aming kanlungan. Ingatan mo ang mga nasa malayo, ang mga nagtatrabaho sa mga bukirin, sa mga lungsod, at lalo na ang aming mga kapatid na nasa malalayong lupain, na nagsasakripisyo para sa kanilang mga pamilya. Pagpalain mo ang aking trabaho at ang aking pinagkukunan ng kabuhayan. Para sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang mga pintuan na walang makakapagsara. At para sa mga umuunlad na, turuan mo sila ng pagiging mapagbigay at mapagpakumbaba, upang maibahagi nila ang mga biyayang natanggap mula sa iyo. Diyos ng pag-ibig at pag-asa, hinihiling ko para sa aming bansa, Sa mga panahon ng mga natural na sakuna, mga hidwaan at kawalang katiyakan, palakasin mo ang espiritu ng aming bayan na kilala sa kanilang katatagan at pananampalataya. I-renew mo sa amin ang pag-asa, dahil alam naming ang araw ay laging sumisikat pagkatapos ng bagyo. Jesus, aking manunubos at tapat na kaibigan, sa pag-alala sa iyong krus, nararamdaman ko ang isang pag-ibig na walang salitang makakapaglarawan. Salamat sa iyong biyaya na nagpapatawad, nagbabago, at nagbibigay sa akin ng kakayahang umibig. Kahit sa mga pinakamahirap na sandali, turuan mo akong maging matiisin sa iba at sa aking sarili, na ang pagpapatawad ang aking sagot, kahit na ang mga sugat ay malalim. Ngayon, sinisimulan ko ang araw na ito na may kasimplihan at kalinisan ng puso. Nagtitiwala ako sa iyong mga plano, kahit na hindi ko ito nauunawaan. Makapangyarihang Panginoon, idinedeklara ko ng may pananampalataya na ang araw na ito ay magiging araw ng tagumpay. Walang patibong ng kaaway ang magtatagumpay laban sa akin, dahil ako ay napapalibutan ng iyong mga anghel. Ikaw ang aking katibayan, ang aking kanlungan, at ang aking pahingahan. Tulungan mo akong maglakad sa iyong kapayapaan, kahit sa mga pinakahamon na sandali. Ipapaalala mo sa akin na hindi ako kailanman nag-iisa. Ang iyong Espiritu Santo ang aking tagapayo, at ang iyong salita ang ilaw na gumagabay sa aking mga hakbang. Nawa ang araw na ito ay maging isang buhay na saksi ng iyong pagmamahal, at na ang lahat ng aking gagawin ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Tinatapos namin ang panalangin na ito na may mga pusong puno ng pasasalamat at may katiyakan na ikaw ay kumikilos na sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na hindi kailanman nagkukulang. Tulad ng sinasabi ng iyong salita sa Roma eight thirty-one, kung ang Diyos ay nasa atin, sino ang laban sa atin? Sa Panginoon sa aming tabi, walang bundok na masyadong mataas, ni bagyo na masyadong malakas, na hindi namin kayang malampasan. Sa ngalan ni Jesus, Amen.